Araw po, si Mike Anyayahan ito. Ano ba ang tunay na kahulugan ng kapayapaan ng loob? Ang kapayapaan ng loob ay madalas nating nabibigkas sa salitang peace of mind o kaya ay inner peace. At uh, nasasabi nating may peace of mind tayo kapag ka nasosolve natin ang ating problema, nasasatisfy ang ating needs, o kaya naman ay naliligtas tayo sa kapahamakan o panganib. Pero hindi yan ang totoong kahulugan ng kapayapaan ng loob. Ang kawalan ng problema, ang kasaganaan, at ang kaligtasan ay maituturing nating kapayapaan, pero hindi kapayapaan ng loob. Magkaiba yan. Magkaiba ang kapayapaan sa kapayapaan ng loob. Uh, ma, ano, no, ma-i-describe natin ang kapayapaan ng loob sa pamamagitan ng pag-describe sa karakter ng mga taong may kapayapaan ng loob. So, ang mga taong may kapayapaan ng loob ay yung mga, yung mga taong kalmado, yung mga taong hindi basta-basta nagugulat, hindi nagpapanik, laging may composure. Sila yung mga taong minimal ang stress. At dahil dito, napapanatili ang kalusugan ng isipan at katawan o well-being. Ang advantage ng pagkakaroon ng kapayapaan ng loob ay nagkakaroon tayo ng ano no, ng uh, maayos na kaisipan o kaya naman ay nakakapag-isip tayo ng maayos. Kung payapa ang loob mo, nagkakaroon ka ng pagkakataong uh, magdesisyon ng tama. At dahil dito, nagkakaroon ka ng kontrol sa sarili. Kailangan natin, no? Kailangan natin ang uh, payapang loob. Kung payapa ang ating loob, uh, hindi tayo basta-basta magkakamali. Hindi tayo basta-basta bibitaw sa pinaniniwalaan nating tama. At ang taong may kapayapaan ng loob ay nananatiling ano no, nananatiling uh, uh, malinaw ang paningin sa hinaharap. Kaya ano no, mas maigi na ano no, mas maigi na na ma-achieve natin ito sa sarili at hindi tayo dumedepende sa uh, pagbabago ng ating paligid. Hindi natin hindi natin ma-achieve ang kapayapaan ng loob o peace of mind sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kapayapaan sa panlabas na aspeto. Uh, kung uh, didepende ka sa kawalan ng problema, sa kaligtasan o kaya kasaganaan upang pumayapa ang loob, most likely mabibigo tayo. Dahil nga hindi naman sila kapayapaang panloob dahil panlabas sila. Magkakaroon lang tayo ng kapayapaan ng loob kung tayo ay handang sumuong sa buhay na hindi payapa. Magkakaroon lang tayo ng kapayapaan ng loob kung tatanggapin natin ang katotohanan na ang mundo ay kahit kailan hindi magiging mapayapa. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, peace be with you.